Magandang araw, mga kabopols. Ang antisemitism ay kolektibong diskriminasyon o poot laban sa mga lahi ng Hudyo. Madaling maunawaan ang salitang anti, pero ano nga ba ang Semitism? Ito ay galing sa salitang Semitic na tumutukoy sa mga lahi ng taong gumagamit ng Semitic languages, gaya ng Hebrew, Arabic, Aramaic at Amharic. Kaya ang tunay na lahi ng Semitic ay hindi lang mga Hudyo. Ngunit sa modernong kasaysayan, ang antisemitism ay halos eksklusibong tumutukoy sa galit laban sa mga Hudyo. Ang tanong, bakit may ganitong uri ng diskriminasyon at bakit hindi pa rin ito nawawala hanggang ngayon? Ang poot laban sa mga Hudyo ay hindi makabagong kaisipan. Sa Biblia, partikular sa Bagong Tipan, may mga bahagi kung saan sinisisi ang ilan sa mga Hudyo sa pagkakapako ni Kristo. Ginamit ito bilang batayan ng matinding galit sa kanila sa loob ng daang-daang taon. Sa Quran, lumalabas din ang pangalan ng mga Hudyo bilang isang respetadong lahi. Pero may mga talata rin kung saan sila'y tinutuligsa dahil sa di umano'y katigasan ng ulo o pagsuway sa kalooban ng Diyos. Kaya kahit sa relihiyon, may magkahalong paggalang at paninisi. Ang ganitong mga pananaw ang naging panimulang lupa kung saan tumubo ang kaisipang antisemitism. Sa Europa noong medieval period, ang mga Hudyo ay inakusahan ng lahat ng uri ng kasalanan, mula sa paglalason ng balon, pagkitil ng mga batang Kristiyano, hanggang sa pagsasabotahe ng ekonomiya. Madalas silang pinalalayas, pinapatay o kinukuhanan ng kanilang ari-arian. Kahit sa mga bansang Kristiyano, ang mga Hudyo ay tinuturing na tagalabas o outsiders. Ang pinakamalala na anyo ng antisemitism ay si Adolf Hitler at ang Nazi Germany. Ginamit niya ang takot at galit ng mga Aleman para bigyan daan ang kanyang layunin. Itinuring na salarin ang mga Hudyo sa pagbagsak ng Germany matapos ang World War I at sinimulan ang sistematikong paglipol sa kanila, ang katakot-takot na Holocaust, na kung saan humigit kumulang 6 na milyong Hudyo ang pinaslang, hindi dahil sa digmaan, kundi sa ideology ng poot. Ngunit kahit matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, hindi rin nawala ang antisemitism. Sa Middle East, lalo na ang alitan sa pagitan ng Israel at Palestine, lumilitaw na naman ang antisemitism. Ang supreme leader ng Iran na si Ali Khamenei ay kilala sa mga pahayag na may halong puot at galit sa Israel at mga Hudyo. Si Ali Khamenei rin ang isa sa pinakautak ng teroristang Hamas na kung saan daan-daang sibilyan sa Israel ang pinatay noong October 7, 2023. Sa kasulatan ng Hamas mismo, may mga linya na hindi lang kontra Israel, kundi tahasang anti-Semitic. At yan ang mapanganib, maraming paratang laban sa mga Hudyo, tulad ng sila raw ang may hawak sa bangko, media at politika, Ngunit totoo ba to? Sa ilang kaso, may mga Hudyo nga na nasa posisyon ng kapangyarihan at sobrang yayaman. Ngunit walang matibay o konkretong ebidensya na nagpapatunay na ang mga makapangyarihang Hudyo ay may kontrol sa buong lahi ng mga kapwa nila Hudyo o sila'y kumikilos bilang iisang lihim na organisasyon. Ang antisemitism ay hindi lamang isang opinyong pangrelihiyon o pampulitika. Ito ay isang pananaw na bumubulag, isang kolektibong galit na paulit-ulit na ginagamit para maghanap ng masisisi. Ang problema, kapag binura mo ang pagkakaiba ng pamahalaan ng Israel at lahat ng Hudyo, o kapag pinalabas mong likas na masama ang iisang lahi, nagsisimula ang ideology na maaaring pagmulan ng karahasan. Hanggang sa muli, mga kabopols.